Ayan. Ito yung ating lalakarin. Dahil sa wala akong long form video, isasama ko na lang kayo. Dito yung aking ano, oh, dentist. Second floor. Yan ang aking dentist. Dito tayo, oh. Masinag Market, yan. Ang daming mga ano dito, billboard. Punta tayo ng Bankers Village three. Diyan, oh. Diyan yung aking dentist. Sa, mula ano ako, mula eighteen years old ako hanggang ngayon. Diyan, oh. Yan yung nag-aalaga ng ating ngipin. Grabe. Ayan, oh. Traffic. Nakapunta doon. Pero dito tayo. Ayun pa ilalakaran ko hanggang doon. Grabe. Konting lakad. Hingal na ako. Ayan. Doon tayo. Tapos doon tayo galing. Shuttle na lang siguro yung sasakyan natin kasi para hindi mainit. Aircon. Kasi pawis na ako. Pero magandang ano to. Pagka nagpapapayat ka yan, walking exercise ka dito, yan. Oh. S M dyan sa unahan, oh. Magpabalik-balik ka dito. Payat ka na. Yun. Ayan, oh. Tayo sa kabila. Tapos dito na naman tayo. Doon tayo nang galing, oh. Doon. Yung kabila. Tayo dito. Oh, diba? Malayo, no? Nag-abang tayo ng masasakyan. Pa. Ayan, doon tayo nang galing, oh. Doon, S M na. Pero dito tayo. Pa-Antipolo tayo, eh. Tayo mag-aabang ng masasakyan. Marami masasakyan dito. Ang dami na sana shuttle na ano, oh. Ayun sana. Mainit.